Kaya hindi ko makakuha sa
Boss, magkano, boss?
Ah, full tank.
Oh, layo pa! Layo pa! <laughs> Hindi nakita. O yan.
Nasaan ang inyong Happy Plus, Totoy?
Ito yung Happy Plus mo.
Naku, naiwan doon sa bahay.
Allah, hoy.
Pinapako kay mama, ay hawakan. Nadilim ba't pag malayo?
Ay, kinuha mo sa akin eh, tangi ka.
Yeah, baka daw ano eh, mainitan si Tamtam eh.
Baka magsuka.
Nagpahingin 20. Ha?
Madilim dito.
Naku, wala akong ano, 50. Meron ako 20. Bigyan 20. Pag mga 20, pag mga 20, 20.
Nasa, ang bulsa ko nasa ano eh, nasa, wala sa bag ko eh.
Pala, 50 pala. Dati may 20 ka. Hindi ka nagdala ng ano?
Yun, kita na uli si Drix.
Hindi ka nagdala ng, ano pala? Bag imay. Ha? Ano kaya gagawin din eh?
Magbabag ako.
Hello sa lahat na nanonood dito. Yung video susunod ay ito, sa babae ito. Ang nangyayari dito ay nagtatawag yung kapitan ng mga bibigyan ng pera. Kaya siya na dyan. Kinukulit ko siya na may <laughs> pumunta doon sa kapitan kaya ganito. At ito ay the version kaya ganyan. Ingay ako. Hindi ko nasabi doon sa video kasi sobrang ingay ng karaoke. Kaya sorry. Thank you sa pag-video, sa pakinig sa aking sinabi. Salamat!
Uy, nawawala mo akong anak! <laughs> Mga bata, tara, kay Mayor. Manghihingi tayo.
Namimigay ng 50.
Uy, 50, malaki-laki na rin yun. Kaya, picturean kita, paganda ka ha.
Dalawang ice cream na yan. Mayor, baka naman po pwede.
Uy, recorded ka, wag ka <laughs> post ko to sa YouTube. Artista ka sa kamay bukas.
Mayor, baka naman po makahingi ng tulong sa inyo. Pambili lang po ng ice cream sa birthday ko.
Ice cream, bilhin na yung popsicle sa'yo. Yung pipisuhin pa, mga ganyan kakapal na. Makapal naman. Picturean kita ha. Hindi, madilim eh. Hindi bagay. Ano? <laughs> Ayaw nila.
Sa lahat na nanonood ng video, salamat sa pag-nanonood sa akin. Kung natapos nyo, nandito kayo sa pinakadulo. Kung nagustuhan nyo yung video, subscribe. Kung hindi, di lumipat kayo. Manood kayo ng iba. Salamat!